Hello, hello! It's uwian time na. So guys, ako'y uwing-uwi na sa totoo lang dahil nakakapagod talaga ang for this day video talaga ngayon. So guys, for this video, isi-share ko lang po sa inyo ang aking kaalaman about sa pagod na paa. So, so guys, itong video na po ito ay requested po ito ng aking friend kung ano daw po ang ginagawa sa pagod na paa. So ito pong ginagawa ko ay based lang po ito sa aking kaalaman. At uh, di naman po ako expert sa ganito, pero ito po yung ginagawa ko minsan pagka-uwi ko po ng dorm. So yan, pinapahinga ko po yung paa ko ng mga thirty minutes. Pinapatong ko siya sa upuan, then hihiga po ako ng ganyan. Yan. Tapos, minsan, inaangat ko siya sa taas. Ayan. Tapos, pag nangalay na siya, ganyan ang ginagawa ko. Kasi guys, maganda rin po kasi sa paa yung nakaangat siya ng ganyan para po ma-prevent po natin yung pagkalaki po ng ating mga varicose. Dahil maghapon po tayo nakatayo, super pagod po talaga. So after thirty minutes kong pagpapahinga ng aking mga paa, ayan na, kukuha na po ako ng balde. So ayan guys, yung balde na yan ay lalagyan ko yan ng maligamgam na tubig at dyan ko ibababad ang aking precious foot. Yan, na super pagod na pagod at napakasipag kong paa. <laughs> So ayan na guys, dyan ko ibababad yung aking mga paa. Lalagyan ko po yan siya ng asin. Kasi po, ang asin po is magandang benefits po talaga sa paa, lalo na po kung mabaho ang iyong mga paa at puro kakalyo. Yan. So ready na siya for the babad era. Bababad ko siya ng mga fifteen minutes or ten minutes or depende po sa inyo kung ilang minutes niyo siyang ibababad. Pero mas maganda po kung medyo matagal-tagal para po talagang swak po yung tanggal ng baho or dumi niya po. Tsaka yung pagod na din. So mag-prepare na rin po kayo ng towel or basahan na malinis para po pag after nyo babad sa inyong precious foot, meron po kayong ipapamunas. Hindi po pwede yung mabaho or maduming damit kasi po parang kakapit din yun sa mga paa. So ayan, natapos na po yung ten minutes na pagbababad ko po. Ayan, pupunasan ko na po siya ng malinis na basahan ng aking inihanda. So pagpasensyahan nyo na yung mga paa ko guys ha, maugat-ugat na yan kasi masipag talaga yung paa na yan. Maghapon yung nakatayo, eight hours or ten hours yung nakatayo.
Yan, kaya super duper talaga yung varicose niyan. Kaya kung alam niyo lang guys, minsan nanginginig-nginig na yan. Pero syempre, at masipag tayo, kailangan yan. So, kung mabaho man yun ang inyong mga paa or may amoy, pwede nyo po maglagay ng tawas or kahit anong foot powder para po ma-prevent na rin yung baho ng inyong mga paa. Then after nya, lagyan nyo po siya ng medyas. Ayan! Okay na po siya. Thank you for watching and I hope you like my video. Thank you very much guys. I love you so much. Mwah.